Ikaw ba ay may kaaway? Pwes, para sa'yo tong video na to. Alam mo ba kung anong dapat mong gawin kung may kaaway ka? Alam ko na mahalaga sa'yo na maglabas ng galit, na gusto mo ring makipag-away at magbato ng masasakit na salita. Oo nga, importante yan sa'yo, na maglabas ng galit, pero walang halaga yan sa kaaway mo kasi hindi siya makikinig sa'yo. Kasi kung galit ka, mas galit siya sa'yo. Kung ipagpatuloy mo ang pakikipag-away, hahaba at hahaba lang yun at alam mo yan, di ba? At wala pang patutunguhan. Lalo na if both of you ay ang tataas ng pride. So, ano nga ba ang dapat mong gawin kung may kaaway ka? Ang una, tumahimik ka na lang. Tumahimik upang maputol na lang ang away. Pwede kang lumayo o makinig ng mga kanta. Dapat lakasan mo ang volume upang hindi ka makarinig sa mga sinasabi ng kaaway mo. Pwede ring humingi ka ng sorry. Oo, hindi madali. Ramdam kita. Na-experience ko rin yan. Pero sa pamamagitan kasi nito, matatahimik ang kaaway mo o magigilty siya. Pwede mo sabihin, "Okay, sorry. Kung para sa iyo ako ay nagkamali. Patawarin mo ako. Sorry sa nagawa ko, kung nasaktan man kita o kung para sa iyo mali yung nagawa ko." So next na dapat mong gawin is patawarin mo siya. Yes, mahirap para sa'yo. Humingi ka na lang ng tulong sa Diyos na mapatawad mo siya. Then after mo siya mapatawad, kalimutan mo na ito. O magpakalayo ka muna. Huwag mo munang isipin pa kasi mas stumble ka lang, madi-discourage, or mawawalan ka ng gana upang magpatuloy sa iyong buhay. Kaya huwag mo na itong isipin pa at magpatuloy at pag-abot ng iyong mga pangarap sa buhay. So, ano nga yung mga nabanggit ko kapag may kaaway ka? Una, tumahimik ka na lang. Pangalawa, these are mga choices lang po. Una, tumahimik ka lang. Pangalawa, pwede kang humingi ng sorry. Then next, patawarin mo siya. Pagkatapos, kalimutan mo na ito. So, ang last na gagawin mo ay maging masaya ka. We need peace and happiness deep inside for you to achieve what you deserve.